Hello mga kaibigan! Magandang umaga sa inyong lahat dyan. Dito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Ayan, so fresh na fresh ang inyong lingkod si Ate JB. Dear friends, kasi naman mag 4 days na po akong may trangkaso. <laughs> I'm having flu, dear friends, kaya every early in the morning po ako naliligo. Noon po ay sa tanghali ako naliligo, no? But then, ang hirap ng may trangkaso, dear friends. So para feel fresh tayo, feeling fresh, naligo si Ate JB ng maaga. Pero hindi yun yung topic ng ating pag-usapan. <laughs> So kaibigan, ang topic na ating pag-usapan ngayon, para lang yung intermission number yung ating intro, no? Ayan. Para ma-happy, happy, good vibes kayo early in the morning, dear friends. So ang topic na ating pag-usapan ngayon po ay napakahalaga po nito tungkol pa rin sa ating negosyo, which is sarisaristore business. Or kahit siguro kaibigan yung negosyo mo ay hindi sarisaristore, no? Ayan, so maganda talaga ang topic nito kaibigan. Kaya sana, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then paki-hit na rin yung notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, paki-share na rin para mas marami pa tayong matulungan. So kaibigan, alam nyo ba, masaya po ako just recently kasi naman, dear friends, may bago pong nagbukas na wholesaler dito, no, within our city lang. So, wow, walking distance siya, pero need pa rin natin sumakay ng tricycle, no, kasi hindi naman talaga ganoon siya kalapit. Kaibigan, masaya ako dahil sabi nila kompleto, halos kompleto daw. So, pwede tayong mag-grocery doon at itinda natin sa ating sarisaristore. Pero alam niyo ba kaibigan kung ano nangyari? Ang nabili ko doon, kung hindi ako nagkakamali, siguro 5 lang, 5 or 6 na bagay, no? Bakit kaya? And kaibigan, ipapakita ko sa inyo ha, ipapaalam ko sa inyo kung bakit kaunti lang nabili ko dahil kaibigan, makakatulong talaga sa inyo. So yung ginagawa nila kaibigan doon sa grocery, sana kaibigan huwag niyong gawin. Dahil pag ito yung ginawa niyo kaibigan, natitiyak ko chances, big chance kaibigan, big chances na hindi po kayo magkakaroon ng maraming customer. Siyempre, pag walang customer, paano lalago yung ating negosyo, yung sarisaristore, or kahit ano pang negosyo, di ba? So kaya kaibigan, dapat iwasan niyo po talagang gawin na ang bagay na ito na ikuno-consider ko na isang malaking pagkakamali, no? Siguro sa may-ari ng grocery store na yon, ayan, or sa nagmamanage, malaki talagang pagkakamali kaibigan. Kahit na ako, no, based on that experience kaibigan, nasabi ko talaga na hindi na ako babalik sa tindahan na iyon. So kaibigan, panoorin niyo po ang video ko na hindi naman masyadong matatagalan ito, no? Kasi nga, si Ate JB po ay not feeling well. So may trangkaso tayo. Kaya sana kaibigan, no, huwag kayong mabored. <laughs> And panoorin niyo pa rin ang video ko. And then sana kaibigan, please don't skip the ads kasi malaking tulong po talaga ito kaibigan sa akin, ang aking family. Ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo kung ano itong ginagawa nila na pag ginawa mo kaibigan, natitiyak ko, hindi talaga lalago yung negosyo at much worse kaibigan, baka magsasarado <laughs> pang yung tindahan.
Ayun, mga kaibigan, nasa loob na po kami ng bagong supermarket dito sa place namin. At tingnan nyo naman, ito lang po ang nabili namin sa ngayon, o, di ba? So, kakapasok lang po namin, naghanap po kami ng mga <laughs> murang produkto. Ayan, so patingin-tingin ako dyan, kaibigan, at hindi talaga nagustuhan ni Ate GB yung presyo ng kanilang mga paninda. Masyado talagang mahal, kaibigan. Ayan, so may mga produkto naman silang hindi masyadong mahal, pero hindi naman para tinda. For ano lang, personal use. Pero mostly, kaibigan, yung mga itinitinda natin sa ating sari-sari store, katulad nito, kaibigan, napakamahal. Ayan, so yung iba nilang paninda, mas mura pa kay Ate GB. <laughs> Ayan, so talaga nilibot ko lahat, kaibigan, baka may makuha akong mura. Ayan, lahat ng sulok ng tindahan pinuntahan namin, pero wala talaga. Walay, kaibigan, no? Kaya ito lang talaga yung aming nabili in that time, dear friends. Ayan, so pero okay na rin, dear friend, no? <laughs> Malamig naman sa loob, so okay lang. Pero kaibigan, no? Ayan, so that experience, kaibigan, hindi talaga maganda. Ayan, so kala ko pa naman, dear friends, makakamura kami, pero okay lang. At bumili pa rin ako, kaibigan, ng kaunti. Bumili pa rin kami ng kaunti kasi naman napaka-awkward talaga, no, na lalabas ng tindahan eh, at wala kang dala. <laughs> Ayan, so kaya bumili kami ng kaunti lang, kaibigan, para naman may madala. Again, may madala kami paglabas namin ng tindahan. At pinag-usapan namin talaga yung presyo. And sinabi ko na, kasi tinanong ako kung bakit kaunti lang yung binili ko. Sinabi ko sa kanya na mahal talaga, kaya ito lang. <laughs> Para lang may madala kami paglabas. Ayan, kaibigan, no? Sana wag niyong gayahin ito, kaibigan, ha? Yung magtinda ka tapos napakamahal ng presyo. Ayan, so hindi ka talaga magkakaroon ng mga suki, dear friends. Kung may bibili man sa iyo, yung mga first timer lang or yung mga hindi negosyante, walang sari-sari store, yung pang personal talaga na gamit. Katulad ditong binili namin, no? Mga personal lang. <laughs> And so that's my experience, kaibigan, no? At alam ko, may matutunan kayo nito, kaibigan, especially about pricing. So again, kaibigan, huwag mong mahalan yung mga paninda mo. Ayan, so happy pa rin ako, kaibigan, kahit medyo mahal yung pagkabili ko ng ilang mga produkto na yan kasi naman maganda yung ambience, malamig. <laughs> Yun lang, kaibigan, no? Ayan, so babayaran na namin ito. Kaunti lang talaga yung nabayaran ni Ate JB, dear friends. So hindi lumagpas ng 200 pesos. Again, para may madala lang kami paglabas. Ayan, <laughs> kasi mahiya si Ate JB na lalabas at tapos walang binili. Ayan, again, napaka-awkward, kaibigan. So that's my experience, dear friends. Kasi ako, kaibigan, Kahit marami na ako mga suking suppliers at wholesalers, palagi pa rin ako naghanap ng ibang wholesaler, no? Ayan, so try and try si Ate JB. Eh, baka naman, no, soon, kaibigan, makahanap talaga tayo ng napakamurang wholesaler at supply. Ayun, kaibigan, katulad na nakita nyo sa aking video, nakabili lang kami ng less than 10 products siguro, no? Ayan, kasi kaibigan, mahal po talaga ang kanilang mga paninda doon. Sa Emperador lang, kaibigan, yung isang 750 ml Emperador Lights na nabibili ko sa grocery ng 1,017 at sa ibang big supermarkets dito ay 122, 124 pesos. Sa kanila po ay 138 pesos. Eh, yung benta ko sa aking tindahan, 135. Mas mura pa ako, kaibigan. At andyan, kaibigan, meron pa rin naman silang mga paninda na hindi masyadong mahal, pero most of the items, kaibigan, mahal talaga. Kaya no choice kami, kaibigan, hindi talaga ako naggrocery doon para sa aking tindahan. Pero alangan naman, kaibigan, uuwi kami, lalabas kami, wala kaming binili. That's very awkward. <laughs> Kaya para hindi ma-awkward si Ate JB, bumili na lang kami ng kaunti. Ayan, kaunti lang, kaibigan, para may mabitbit, no? May mabit. <laughs> Lumabas na naman pagkabisaya ni Ate JB. Para may madala po kami paglabas ng supermarket. Kasi naman, ayaw ko na lalabas kami na walang dala. <laughs> Ayan, so bumili ako ng kaunti, kaibigan. So, lesson learned, kaibigan. At alam ko, kayo rin matuto, matuto, no? Kahit hindi pa mas malaki, katulad sa kanila yung ating tindahan, especially pag hindi talaga malaki, especially pag nagsisimula pa lang tayo, huwag talaga nating masyadong taasan yung presyo ng ating mga paninda. Dahil hindi ito magugustuhan ng mga customers, kaibigan. So, yung pricing, kaibigan, isa sa mga factors na talagang magiging dahilan kung lalago ba or hindi lalago ang iyong negosyo. Itong pagpa-pricing, kaibigan. Pero hindi ko naman sinabi na masyado mo talagang babaan kasi nga, based on my experience dito sa place namin, may isa pong tindahan dito, kaibigan ko, napakamura ng kanyang mga paninda, napakamura talaga. Pero eventually, nag-close ang kanyang tindahan. Kasi naman, kaibigan, sa pagpipresyo, hindi lang naman kung magkano yung capital natin. Marami pang ating i-consider. Yung gastusin natin, pamasahe natin, kung meron tayong sasakyan, panggasolina natin, yung mga expenses natin sa ating tindahan. So maraming factors i-consider bago tayo magpresyo. Hindi lang yung capital. Kunwari, kaibigan, yung for example, I will give you just, ang capital nito, kaibigan, ay malapit 8 pesos. So kung ibenta mo ito ng 9 pesos, 1 peso lang sa'yo. So masasabi mo, okay na, 1 peso yung sa akin, okay na yun. Tandaan mo, kaibigan, marami kang expenses. Yung namili ka nito, pagbili mo nito, namasahe ka, minsan may tagabuhat pa sa ating mga grocery, yung mga boxes, mabibigat, may bibigyan pa natin sila ng pera, yung tagabuhat. Tapos pagdating dito sa ating tindahan, mag-electric fan tayo kasi mainit, so another expenses. So dapat hindi lang yun yung presyo.
No, hindi lang 1 peso. So, again, depende rin naman sa'yo kung meron kang mga napakamurang supplier. So, nasa sa'yo na yun, kaibigan. But then sa akin lang, dapat fair tayo magpresyo. Yung magugustuhan ng ating customer and at the same time, kikita pa rin tayo. So, fair, fair lang, kaibigan. Yung napuntahan namin, kaibigan, napakataas talaga. Sa tingin ko, kahit babaan nila ng 2 pesos, 3 pesos, hindi pa rin sila malulugi. Kikita pa rin sila, pero ewan ko kung bakit mahal ang kanilang mga paninda. So again, kaibigan, huwag nyo silang, yung mga ganito, kaibigan, huwag nyo talagang gayahin. Dahil ganito, pag ganito yung ginagawa mo, hindi ka magkakaroon ng mga suki. Mawawalan ka ng customer dahil yung mga customer mo lilipat sa ibang tindahan na mura yung mga paninda. Okay, ayan kaibigan, no, nasabi ko na sa inyo, napakita ko na sa inyo yung mga nangyari, <laughs> kaibigan, yung experience ko. Dahil alam ko makakatulong ito sa iyo, kaibigan, para lalo pang lalago ang iyong negosyo. Thank you so much, kaibigan, ha. Isipin mo lang parati yung palagi kong sinasabi. Hindi imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. I also love you guys. Thank you so much. God bless.